Oh, magandang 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 umaga. Ito, magluluto tayo ng ginisang kangkong. Ito po. Ito po yung ating igigisa ng kangkong. Kangkong yan, simpleng ulam lang, ginisang kangkong. Meron po tayo ng sili, kamati, ah, bawang, sibuyas, at kamatis. At ito po ang ating uh, isasahog sa ginisang kangkong. Inihaw na manok po ito. Inihaw na manok yung sasahog natin. So ito, sisimula na po na natin maggisa. Sisimula tayo at may kasirola na ako ininit. Ayan, bawang. Ayan, gisa natin yung bawang. At sunod na natin ang ating sibuyas. At sasabay na po natin yung kamatis at sili. Lagyan na po natin. At yung ating hinimay na manok.
Kailangan natin masangkot siya yan. Ito po yung kangkong natin. Bali, dalawang tangkay lang po itong ginamit kong kangkong. Yan po yung ulam natin ngayong tanghali. At meron kasi akong pinritong isda. Ayan. Nagprito ako ng isda. Yan ang gulay tsaka isda ang ulam namin ngayon. Hintayin lang natin na uh, masangkot siya siya. Takpan muna natin. Yan, tignan na natin. Ito na. Haluin na natin ito ating kangkong para maluto na sila. Hirap po nang walang tigahawak ng camera. Kung solo lang, mahirap po ito. Lalagyan lang po natin siya ng patis. Patis lang ang pangano natin yan. Patis at uh, lagyan po natin ng ating vetsin. Lagyan lang po natin ng pampalasa natin na vetsin. Yan. At tatakpan muna natin uli, oh, para balikan lang natin. Ayan, tikman na po natin ang ating adobong kangkong. Kung ayos na. Hmm. Ayos na ayos na po yung lasa. Titikman lang po natin yung kangkong. Ito po yung tangkay. Kailangan matikman natin kung malambot na. Ayos na po yung ating kangkong. Malambot na po. Luto na po siya. Ayan, oh. O sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po uh, makisuporta naman po ang aking uh, video at makisubscribe. Makipindot na rin po yung button para po mag maging masasaya, masaya na po tayo.
At salamat din sa mga subscriber ko at sa mga viewers at sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.